Pakyawan na nga ang murang bigas dahil sa price cap, kaya para hindi mabilis magkaubusan, hanggang 1 kilo lang ang pwedeng bilhin ng mga mamimili sa Muntinlupa.
Pero ang ilang customer at retailer, inirereklamo naman ang tila mababang kalidad ng bigas. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Lugi po kami rito. Yan ang kasamang mensahe sa mga nakapaskil na presyo sa ibinebentang bigas sa palengke ng Muntinlupa. Alinsunod pa rin yan sa ipinatutupad na price cap sa bigas.
Ang pagsunod po namin eh, ika nga eh, kung sa bata eh medyo masama ang loob. <laughs> Kasi lugi po kami. Di po ba namumuhunan ka, nag-e-effort ka ng pagod, tapos ibebenta mo siya ng lugi.
Pahirapan din daw ang paghahanap ng murang bigas na maibebenta. Kaya naisipan nilang tig 1 kilo lang ang pwedeng ibenta sa bawat mamimili.
Para po lahat ng dumating o lahat ng ano ay mapagbigyan, hindi iisang tao, kasi kung iisang tao po ang pagbibigyan natin, baka sa 2 oras eh ubos na po yung stock namin, hindi po aabot maghapon. Kaya hinahati-hati lang namin.
Dahil pahirapan ng paghahanap ng supplier ng murang bigas, ang special rice na ibinebenta ng 52 pesos kada kilo, inilipat lang ng sako at nilagyan ng ibang karatula, makasunod lang sa utos ng pamahalaan.
Most po ng aking mga supplier ay walang laman ng bodega. Pag tinatawagan namin, hindi po sila sumasagot dahil wala daw silang stock.
Nauna nang sinabi ng DTI na tanging regular milled at well-milled rice ang sakop ng price cap. Kaya giit ng Muntinlupa LGU, hindi kailangang mameke ng karatula kung talagang wala silang makuhang murang bigas. Pinag-iisipan na ng lokal na pamahalaan ang pagbibigay ng tulong sa mga rice retailer na nalulugi na.
The top consideration siguro would be in easing yung cost ng rentals nila. Pero kasi kino-compute din kung ano ba ang impact din sa amin nun, ano? In terms of the revenue generated by the market. Pero sa tingin naman natin na kayang ma-absorb yun kung hindi tatagal ang situation natin.
Reklamo rin ng ilang retailer, hindi naman tinatangkilik ang murang bigas. Sa pwesto ngang ito ni Aling Gloria, halos hindi pa raw nababawasan ang 41 pesos na bigas.
Sabi niya, ay, pangit. Ganun. Ay ano, durog, hindi masarap. Dapat siguro yun para mga dog food. Mabenta pa rin po yung mga magagandang mahal.
Mas madilaw daw kasi ang 41 pesos na bigas kumpara sa mga regular milled rice na dating ibinebenta. Nagbebenta na lang daw sila ng ganitong presyo para makasunod sa executive order. Aminado ang Department of Agriculture na may mga natatanggap silang ganitong report, kaya nagpasaklolo na sila sa National Food Authority.
Hindi natin maiwasan na may mga traders po na naghahalo. Alam po natin na issue po natin yan. That is fraud, no? We are niloloko na po natin ang consumers natin yan, which is obviously actionable.
Nagpulong na rin ang mga retailer kasama ang Department of Trade and Industry para pag-usapan ang mga hinaing nila. Hindi raw nila kakayaning makapagbenta ng bigas ng pangmatagalan kung susunod sa price cap. Sa tansya ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, 49,000 pesos kada linggo ang malulugi ng kada retailer sa pagsunod sa price cap. Kaya baka kapos ang 15,000 pesos na ibibigay na ayuda sa kada retailer mula sa Department of Social Welfare and Development. Di naman nakikita ng DTI na aabot ng isang buwan ang price cap.
In 2 to 3 weeks sana mag-stabilize na yung market, yung prices. Tapos, i-recommend na ng Price Council kay Presidente na i-lift na.
Sabi ng isang ekonomista, hindi pwedeng ipatupad ang price cap ng pangmatagalan.
Yung long-term solutions talaga, eh, yung structural na kailangan mas marami pa mechanization. Kasi pag mechanization, mas efficient, dadami yung production, bababa yung production cost. Siyempre, yung better irrigation facilities, lalo na yung risk of El Nino, ito, kailangan i-anticipate na.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.